Hello mga kagusok, maradyaw na hapon sa ato tanan. Kung kamo ya pa kamo nakasuroy diri dapita sa Bacuag Hanging Bridge sa Taglaong, laag na mo kay ako nalaag na sab ko diri. <laughs> Ay, ya mga kagusok, makita nato no saka na gajud ko sa ila hanging bridge nila mga kagusok. First tikang na ko mga kagusok ni Ginoo tagsawan mo ko mga kagusok kay na doon dyan matong hanging mga kagusok, mao na mga kagusok, naghinay ko paano mga kagusok. Makita nato ang view nato kung mga kagusok no, pasingon ako dito sa area. Pag mga kagusok, ako bodyguard sa likod, nag-iban-iban ako bata mga kagusok, mo na nagbanding kami mga kagusok. Kay sila kambal, naglarga sila kambal, kami sa diri mga kagusok, nagbanding sa kami diri mga kagusok. Salamat sa nag-invite sa ako diri no, si Atonit. Yan, shout out sa nag-graduate sa Isa celebration ko man, happy birthday. Yan mga kagusok, gumikan lagi na friendly ta na para daw ta pakatawo mo na mga kagusok na hagaron gajud ta no, bisan kuan gajud ta, marajaw ta magabi-abi sa ila no. Yan mga kagusok. Ini mga kagusok ng iban sa ako, ako batian SK na pasaylo agad ko SK kay agad ko nakahimamat sa inyo pag ila-ila kay gumikan nasipog ko kay first time na to pagbanding na shock ko ba kay grabe gud nila ka kuan bitaw na kuya ibantay nga na iba ibang mga tao na di ka ba mag abi-abi sila gud mga kagusok, grabe ka maradyaw. Shout out sa inyo guys, maradyaw gud sa inyo pag atiman sa ako di ano. Tagbanding ko nila diri sa hanging bridge mga kagusok, mao na nag-iban kami kuman. Makita ninyo mga Surigaonon followers na ako na pasingod na kami dito sa Tumoy mga kagusok. Yan kaya ang pagkari kadto namo mga kagusok, grabe kadto ka yaot ang panahon mo kay naka-video kami kuman mga kagusok kay ganap ang panahon na oh, na ngit-ngit ang kalibutan, nagdalugdog na ng mga kagusok, gumikan lagi na yaot ang panahon, continue gyapon kang pagpanaw pasingod dito sa amo adtuan mga kagusok. Yan mga kagusok, dagay ang last na natop mga nalabyan mo na pasingod na jud kami, hapit ang jud mga kagusok. Makita niyo ang video, grabe ka jud ka sa Cagayan Pachada ba. Kung kamo niya kaya pa kamo nakasuri diri mga kagusok, mga Surigao noon, mga followers, lagan ninyo di ang Cabadbaran yan mga kagusok. Nakita nato mga kagusok no. Jaon na jud kami, nakita nato yan, makita nato na ang view. Ya pa sa ka mga kagusok mo makita nato kung diyan area. Yan mga kagusok, makita nato no. So good sa entrance, abot diri sa Pinta Katumoy. Pasaka na kami dito sa taas. Yan mga kagusok. Yan sa taas. Wala, pagkatkat na ko mga Surigao nun. Ang problema ini ang atong panahon. Ah, uyan na sa unahan. Yan mga kagusok, uyan na. Nagyaot ang panahon. Sayang sa kayo panahon.
Ay, uyan na, uyan. Ay, nang timing ang pagkari. Ay, makawa kami, uyan na. Dagan. Eh. Sayang sa among pag-rides. Imbis na mag-rides na kami, di mag-rides kay uyan.